Ay, mga bossing ko, magandang gabi. Papa Tams is closing time mga bossing. Ayan. Update lang tayo dito kay Kuya Mario sa may bagong Mario, Malolos. Ayan. Mga bossing ko. No, update lang tayo dito mga bossing. Ilabas ko yung, ilabas na yung bossing ha. Tuturo ko yung area ni Kuya Mario kung saan banda sa Malolos. Area ni Kuya Mario sa may Malolos, Bagong Barrio, Caloocan. Kaya ulitin ko, meron siyang C B N Pawn Shop. Ito, Maligaya Street, Chooks to Go. Yan. Ito yung area ni Kuya Mario sa may Malolos, Bagong Barrio, Caloocan. Mga bossing, no, bago ko umpisan yung vlog, hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel, Papa Tams T V. And then, pindutin niyo yung bell icon, bossing. Bell, bell button para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. Update lang tayo dito kay Kuya Mario sa may Malolos, Bagong Barrio. Umpisa na natin mga bossing. Let's go. Umpisa natin ito bossing. Ito, pamorma lang siya mga bossing. Size ten siya. Yan, goods pa naman to, oh, pangilalim. Yan. Ready to use lang siya, malinis. Wala pang dikit na sole separation. Ito yung partner nyo. Ito may sole pad niya. O, one thousand ang presyo nito. Baka matripan nyo lang, size ten ha. Ito itong lining o running shoes. Size forty-two, eighteen niya. Wala lang siyang sole pad. Pangilalim. seven hundred eighty. Ito yung partner nyo. Malinis, ready to use lang. Ang issue niya lang, walang sole pad. At meron ditong, meron ditong uh, waffle. Sacai ba ito? Sacai. Uh, pangilalim. Wala siya ganun pudpud. Oh. Ito is size eleven, big size siya. Ito yung partner niya. Baka nasa one five ito. Goods pa siya oh. Wala pang dikit na sole separation. Oh, meron siya ng Nike dito na size nine pang running shoes. Yan, nine hundred eighty. Itong, ayan oh, ang ganda pa ng colorway oh. Nasa seven hundred fifty lang siya. Size ito, yan, tansya ko lang mga bossing ko, size ten. Ang ganda pa siya, ready to use lang, malinis. Dikit na sa separation, wala pa naman. Uh, uh, Ultra Boost dito na size eleven, big size yung pangilalim. one thousand two hundred ah. Yung pangilalim, wala rin siya ganun pudpud. Sulpad niya, andyan pa. Tuklap, punit, wala pa siya. Yan oh. Yan oh. Kunti lang ang sole separation niya. Pero good spot pa more ba? Baka matripan nyo lang. Ulitin ko, uh, location natin dito sa may Malolos, Bagong Barrio, Caloocan. Kasi meron itong ano, Nike Blazer, nine hundred fifty, and then ang size ito is size nine siya. Oh. Yan lang siya. Yan, tuklap, punit, wala pa naman. Yung pangilalim, wala rin siya ganong pudpud. Ito yung partner niya. Ito yung partner niya. Yan, goods pa siya. Sulpa niya dyan pa. Tripan nyo lang ito mga bossing, pang araw-araw lang natin. Yung pangilalim. Toe drag, heel drag. May dragging na rin siya pero manipis lang naman siya. No? Normal lang sa ukay-ukayan niya. Size siya is size nine and a half. Ah, partner niya.
Wala tayo nakita ng pressure dito. Ano, parang burado. Ito siguro nasa nine, nine, ah, one thousand below na rin siya, no? Yan, oh. Baka matripan nyo lang bossing, Malolos bagong baryo tayo. Itong Nike, ah, sorry, Adidas pala. Ah, size to. Yan, size eight and a half. Pangilalim pa. Wala rin siya ganung pudpud. Wala pang dikit ang sole separation. Ito ang partner niya. Ano. Wala siyang presyo. Ito baka sa one thousand below lang din siya mga boss. Yan, mga goods pa naman siya. Pang araw-araw lang. Ang Captain America. Yan o. Marvel. Lining to seven hundred fifty. Yan o. Wala pa naman sole separation. Sole pa dyan dyan pa. Pangilalim mo. Wala rin siyang ganung pudpud oh. Ganun pang running shoes. Tsaka pamorma. Pwede pwede. Size to is size ten siya. Ito yung partner niya. Ganda, ganda niyo, Captain America. Tripan niyo tong ito one thousand nine hundred seven one nine. Ayan siya ang presyo niya. Ganda nito, ayun, Suka Tiger. Baka tripan lang ko yun. Ah, big size to siya. Kaya mga size ten siya. Ito yung partner niya. Ah, sulpa niyan dyan pa. Wala pa naman tuklap, wala siyang punit. Ayan o, goods pa siya. Naghanap ng Puma. Ayan, nine hundred fifty lang siya. Oh. Small size. Size seven. Ito yung partner niya. Ay, may sulpad pa siya. Pailalim, wala rin siya ganung pudpud. Itong uh, nine fifty na yun, Erky. eight siya mga bossing. Pang araw-araw, pamorma, pa jogging, pwede pwede yan. Wala pa naman siya tuklap, wala siyang punit. Di kita sa separation, wala pa ako may nakikita. Yung pangilalim, wala siya ganung pudpud. Oh. nine hundred fifty lang siya. Meron silang anta dito, pang harabas lang natin. Oh. Baka matripan nyo lang. Size eight lang siya. Yan ang presyo niya. one six yata ito. Ito yung partner. Ayan. Yung New Balance na N three five four. Size to. five siya oh. Sa N three five four. Sulpad yan dyan pa yung pangilalim. Oh. Wala siya ganun pudpud oh. one six siya oh. So meron tong libro na small size lang siya. one two ito siya. Wala pa naman dikit ang sole separation. Baka matripan nyo lang. Ulitin ko, Malolos bagong baryo tayo sa may Caloocan na. Kay Kuya Mario. Ito pangilalim oh. Wala siyang ganun pudpud. one two ito ah. Ito yung partner niya. Ayan yung partner niya. Pangilalim. Wala siyang ganun pudpud. Dikit ang sole separation. Wala pa naman. Tripan nyo lang Adidas na size eight and a half. Kaya one eight siya. Solpa niyan dyan pa. Ano? Medyo kulang na siya sa laba mga bossing ah. Pero wala, wala pa siyang tuklap punit ah. Tikita wala pa gano'ng kumi nakita. Pangilalim wala siya ganun pudpud. Tripan nyo lang ito mga boss. Size eight. one six. Ang goods pa siya. Ito yung partner niya. Uh, solpa niyan dyan pa. Tuklap punit wala pa naman. Ditong Anta mga bossing, uh, eight point five siya. Yan pang basketball lang natin, one thousand five hundred. Tikita sole separation wala pa naman. Ito yung partner niya.
Yeah. Tukla punit wala pa. Sulpad nandyan pa. Pangilalim, wala rin siya ganun pudpud. Boss, yung itong off-white na J five, wala siyang sin, ah, wala siyang tiketa, burado. Tansya nila natin is size seven. Wala pa naman siyang tuklap, wala pang punit. Sulpad yan dyan pa. Pangilalim mo. Wala na siya ganun pudpud. one thousand seven hundred yung mga bossing ah. Ito yung partner niya. Yeah. eighteen and a half sa Adidas. Sulpad yan dyan pa. Pangilalim. Wala rin siya ganung pudpud. May nakalagay dito is one thousand six hundred fifty. Ang goods pa siya oh. Ito yung partner niya. Ang partner niya. Sulpad pa ito mga boss ah. Ano? Ah, one thousand six hundred fifty lang siya. Ulitin ko, one thousand six hundred fifty sa Adidas nito. Ayun, wala pang dikit ang sole separation, wala pang tuklap. Oh, naghahanap ng big size dyan. Merong lining dito pang basketball. Big size ito. Yung tiketa niya, burado, pero may sulpad pa. Sa liner niya, wala pang punit. Wala pa naman nakita ang sole separation pag ilalim mo. Wala na siya ganun pudpud, one thousand seven hundred. Ito yung partner niyo. Big size to bossing, mga size twelve yata to o thirteen. Yan, ang laki oh. Mga matripan nyo lang ha, Malolos Bagong Baryo, Caloocan tayo. Dito sa area ni Kuya, Kuya Mario. Kasi may All-Star Converse dito. Ang ganda ng colorway oh. Size ito is size four. Ah, size four, size eight siya. Parang nasa one four yata to. Yan, masyadong malabo lang oh. Parang nasa one four siya oh. Yan oh, sulpad niya, dyan pa, tuklap punit. Wala pa naman. May mga konting sole separation lang pero di man ganun halata. Yan. Ito yung partner niya oh. Pangilalim mo. Dragging niya, mababaw lang. Anong colorway nito? Yan oh, seven hundred fifty lang siya. Small size, pwede sa babae, pwede sa lalaki pag matripan niyo yung colorway tsaka magkasya sa inyo. Ang size ito siya. Yan, tansya ko lang bossing, mga size seven, ah, sa eight. Yan, size eight siya. Yan oh, malinis oh. Ready to use na lang siya. Ang ilalim, wala rin siya ganung podpod. Ito bossing, merong Adidas Boost dito. Ayan, size eleven. Tukla punit, wala pa naman. Sulpa niyan dyan pa. Pangilalim. Wala rin siya ganung pudpud, one thousand five hundred. Ito yung partner niya. Ganda ng colorway oh. Pwede siya pamorma, pang basketball. Pangilalim mo, wala siya po, wala pa ganung pudpud. Tukla punit, wala pa. Oh, mayroon tong nine point five na Air Max dito. one thousand four hundred siya. May mga konting sole separation lang pero di ganung halata. Sulpa niyan dyan pa. Ito partner niya. Ano, kulang na siya sa laba mga boss. Yan, pangilalim, wala naman siya ganung pudpud. Yan lang siya.
one four siya, new arrival. Ah, kanto, update lang tayo dito. Baka naghanap yung itong Adidas ah. Ah, one eight siya. And then size twelve, big size siya. Sole pa niyan dyan pa. Di kita sole separation, wala pa. Nakagamsol yan oh. Sulit yung pang ilalim niya. Kung matripan nyo lang ang bossing ha, Malolos Bagong Baryo tayo dito sa may Caloocan kay Kuya Mario. Ang goods pa siya. Matripan nyo lang, size twelve. Tsaka sa mga big size. Itong ito, ang ganda pa ito pa mormo. Yung nga lang, small size lang siya. Mga size seven lang. Ayun. Pangilalim, wala siya ganung pudpud. Check natin partner niya. Partner niya. Wala tayong nakita ang presyo dito. Bossing, tansya natin bossing. Baka nasa one two ito. Sulit pa nito. Oh. Ganda pa ito. one two oh one four. Ano. Wala pang dikit na sa separation. No? Pwede pa ito pa more. May small size nga lang siya. Ito yung partner niya. Oh. Ano. Sulpa niyan dyan pa. Wala namang ganong, wala namang dikit na sole separation. Sulit pa siya. Oh. Pa niya tong one thousand six hundred fifty. Ang ganda itong Adidas na ito. Ang ganda ng colorway ng Adidas. Oh. Dikit na sole separation. Sulpa niyan dyan pa. Pangilalim. Oh. Wala siya ganong putput ito yung partner niyo. Adidas. Yan ang pangilalim. Size forty-three sa Adidas. Baka naghahanap kayo itong Adidas pang basketball. Pangilalim. Yan, one thousand four hundred. Wala na siya ganong pudpud. Oh. Tuklap, punit, wala pa. Partner niya. Ulitin ko, ulitin, ulitin ko, uh, Malolos Bagong Baryo ang location natin ngayon. Air, Air Force One tayo dito na size ten. one thousand six hundred pangilalim. Wala rin siya ganong pudpud. Sulpod niyan dyan pa. Ito yung partner niya. Ano. Malinis, ready to use lang siya. Dito itong kwa, tag eight hundred lang siya. Pang araw-araw natin, pang haraba, size eight siya. Next step. Ito yung partner niya. Sulpad niyan dyan po, wala pang po sa liner niya. Di kita sa separation, wala pa naman. Lining, pang basketball tayo. Baka naghanap ng lining dyan. Size nine point five yan pang ilalim. Yan, may dragging na rin siya. Magka to, one thousand. Check natin yung partner niya. Ito yung partner niya. Lining. Kaya one four siya. May dragging na rin siya. Ano. Pero mababa, mababaw lang dragging niya. Tukla purit, wala pa naman. Sulpad yan dyan pa. Itong North Face, pang outdoor. one thousand five hundred. Small size na siya mga bossing. Size forty-three siya. Ito yung partner niya. Diyan pa yung sulpad niya. May sulpad pa. Pangilalim. Adidas. Kung naghanap ng Adidas, size nine and a half. Yan, eight point five lang siya. Pang araw-araw lang natin. Ito yung partner niya. Ano, sulpad niya dyan pa. Di kita sole separation, wala pa naman. Pangilalim. Wala rin ganun podpod. Air Force One na size eight, malinis. Ready to use lang siya. Air Force One. Sulpad niyan dyan pa. Pangilalim. one thousand three hundred. Ito yung partner niya.
Ito yung partner niya. Ayan, baka matripan nyo lang mga boss dito sa may bagong baryo, Caloocan, Malolos. At meron ditong Air Max na size seven lang. <clears throat> Pang small size pang babae, one one. Ito yung partner niya. Nike React. Iba pala, iba pala ito, hindi pala ito magpartner. Ito pala Nike React to siya. Nike React na size, yan, eight point five naman sa Nike React. So, wala tayong nakita ang presyo, baka nasa one four or one two siya. And then, tukla, punit, wala pa naman, solpad, nandyan pa. Yan. Yan. Matripan nyo lang, pang araw-araw lang natin, pang jogging. Airkin na size nine. Yan, nine hundred fifty. Ito yung partner niya. Yan. Malinis rin dito yung sila pangilalim, wala rin siya ganong pudpud. At meron pang dito ang Adidas N M D na Adidas size nine. Ayan, uh, one two pangilalim, wala rin siya ganong pudpud. Ito yung partner niya. Ito yung partner niya. Ayan, sulpad niya, goods pa. TikTok lang, punit, wala pa na pangilalim, wala rin siya ganong pudpud. Matripan niyo ito mga boss, ang sapatos ito. Nike fourteen and a half, ang laki naman ito, fourteen and a half dito. Baka nagap ka ng fourteen ng size dyan. Pangilalim, one seven na pangilalim, napakasulit pa pangilalim. Tuklap, punit, wala pa naman. Ito yung partner niya. Ano. Solpad yan dyan pa. Ah, pangilalim, wala rin ganun pudpud. Pwede itong pang outdoor siya na, ito pangalan niya, Heaven. Dipihit lang siya, eight hundred eighty lang. Wala pa ganun tuklap. Mga size eight lang siya mga bossing. Pangilalim, wala rin siya ganun pudpud. Ito yung partner niya. Ganda to. Pamorma. Sulit pa nito. Tuklap, punit, wala pa pangilalim. Pati itong Nike. Yan, one thousand six hundred fifty Nike Blazer ba nito? Ito yung partner nyo. May sulpad pa naman siya. Yan bossing, tansya natin yung mga size niya. Size nine siya. Yan o. Hindi kita sa separation, wala pa pangilalim, wala rin siya ganun pudpud. Isa pang colorway nito. Yan. one thousand two hundred lang siya. Mga size eight. Sulpad niyan dyan pa. Yan. Have a good game. Baka naghahanap ka ng itong sapatos. nine point five. Ayun o. Pero pa siyang at sulpad, tuklap, ulit, wala pa naman pangilalim. Yan, wala rin siya ganun pudpud, one thousand five hundred. Pero pag isang colorway, isa pang colorway, ano, ganda nito. Oh. Kagaan lang, oh. one thousand six hundred fifty. Yan, tansyahin natin mga size eight. Ganda ng colorway, oh. Wala ko may nakitang tiketa. Goods pa siya. Baka naghanap ng itong sapatos. Ito. <clears throat> Size eight siya. one thousand seven hundred. Check natin ulit.
Mga size eight point five siya mga boss. Tukla punit wala pa naman. Pangilalim mo. Wala rin siya ganun pudpud ah. one thousand seven hundred ah. Itong Adidas ulit tayo. Na size eight lang din siya. one two. Pang araw-araw lang natin. Solid pa yan. Ito pang, ito. Adidas ba ito? Ganda nito. nine hundred eight, nine hundred eighty lang siya oh. Yan oh, size eight siya. Lining pala nito. Lining na parang pang outdoor. Yan oh. Malinis, ready to use na lang siya. At isa pa itong lining. Ano? Lining, sulpad lang ang wala. Malinis, ready to use na lang siya. Yung pangilalim mo. nine hundred eighty. Isa pang Adidas dito. Na small size. Yan, mga size seven lang siya. one thousand four hundred. Yeah, ready to use na lang siya. Malinis. Wala pang tuklap, wala pang punit. Ito yata yung issue nyo. Tanggal. Next step dito. Ano, makapit siya next step. Oh. Pang basketball. Oh. Size ito is size yan, size eight dito sa X-step nito. Ang ganda ng X-step. Oh. Pang basketball makapit. one thousand five hundred fifty. Nakagamsol pa pang ilalim. Tuklap punit wala pa naman. Meron ditong banana. Ano, ganda ng pamorma oh. Size ito siya. Ah, three sixty-one. three sixty-one ba ito? Oh, three sixty-one nga siya oh. Yan oh. Pamorma ito mga boss, maganda oh. Pangilalim, wala siya ganung pudpud oh. one thousand eight hundred fifty. And then tansya natin size niya, size nine. Ganda ito, itong partner nyo. Malinis, oh, ready to use na lang siya. Sulpad niyan, jump pa. Parang wala pa naman ako ganun may nakita issue kasi pangilalim mo, napakasulit pa. At meron itong pang basketball na lining. Sulit yung lining nito pang basketball. Oh. Yan, mga, mga, mga magliliga dyan, liga ng barangay. Baka matripan nyo itong lining dito. Ulitin, matripan nyo na ito, napakasulit to ha. Uh, mag-umpisa dyan ng liga ng mga barangay. Yan, ten point five euro forty-two, ah, forty-four point five, napakasulit tong lining nito. Sold pa dyan, dyan pa, ang ganda. Makapit to, tsaka spiking ito. Yan, one thousand five hundred fifty. New arrival to siya mga boss. Yan o. Napakasulit na lining. At meron itong uh, size ten na Air Max. Kaya baka naghanap kayo ng pamorma. Tukla punit, wala pa naman pangilalim. one thousand four hundred na pangilalim, wala rin siya ganong pudpud. At meron dito another lining tayo dito. Ang daming lining ngayon dito. two thousand one hundred oh. Ang ganda oh. Size forty-two lang siya oh. Sulpad yan dyan pa. Goods pa siya. Ready to use lang. Malinis. Yan. Ito yung pang partner oh. Ano, pakasulit itong lining nito. At isa pang lean Anta. Sorry, may Anta dito na iba. Anta na size nine point five. Yan, two thousand one hundred siya. Yan oh. Sulpad niyan dyan pa. Malinis, ready to use na lang oh. Pangilalim, wala rin siya ganong pudpud at man. Isa pang Anta na Klay Thompson dito. Ang size ito? Size eight point five. Ayan.
one thousand nine hundred fifty. Ang ganda naman ito. Klay Thompson, no? Sole pad niya. Di kita sole separation, tuklap bossing, wala pa. At meron pa ditong another pang basketball tayo dito na two thousand two hundred na Qiaodan. Ready to use lang siya, malinis. Size twelve point five, yun, no? Ready to use lang siya, malinis ah. Pangilalim, wala rin siya ganun pudpud, two thousand two hundred. Yan yung new arrival. At saka ito, ang ganda, ang daming lining dito. one two lang to. Pero pwede to pang basketball ha, pamorma. Ito yung partner nyo. Ah, size forty-one lang siya. Yan ang partner nyo. Wala pang tuklap, wala pang punit. Pangilalim, wala rin siya ganong pudpud. At may itong V four Max na. V four Max beta. Ayan o. Ah. Yan, tansya ko lang bossing, mga size eight point five siya. Yan, wala tayong nakikita ang presyo. Baka nasa one eight or one eight. Kasulit pa nito, one six. Yan. Ganda pa nito. Sulit pa siya pangilalim, wala rin siya ganong pudpud ah. Ito yung isa pang Adidas dito. Size eight. Yan, one thousand. Sulit pa siya. Yan, one thousand two hundred. Check natin yung partner niya. one thousand two hundred nga siya. Oh. Sulit pa itong Adidas na ito. Pangilalim, wala rin siya ganong pudpud. Patan natin yung mga tsinelas nila. May mga tsinelas silang benta dito. Ayan na. Yung mga presyo ito eh. Check natin yung presyo. Meron siyang one fifty, one twenty, one fifty, may two hundred, one eighty, mga tsinelas, one fifty. Yan, may one twenty. Yan, may three hundred sila. Yan, may mga three hundred, may one twenty, one fifty. Kaya mga tsinelas na mabusin nga dito sa may kay, kay Kuya Mario, Malolos, Bagong Baryo. Meron sila mahilig sa mga Skechers dyan na kulay puti, pang babae. Yan size. Tansya natin mga bossing, size eight point five siya. Yan pangilalim mo, one thousand two hundred malinis. Ready to use lang. At meron itong Nike Monarch na size seven point five, small size. one two, pangilalim, wala rin siya ganong pudpud ito pa. Kulay white din siya. Valentino. one thousand two hundred, napakasulit nito. Yan, mga size eight point five at meron itong Superstar dito. Sulit itong Superstar ito kaso lang ang issue niya is yung yan, nine point five siya dito. Ang ganda ng colorway oh. Pangilalim. nine hundred eighty. Pwede na ito ha, pamorma. Kung tayo ko nga, kung di ka nga nga lang masela, no? Pwede na yun, oh. Yan lang pinaka-issue niya. Itong Onitsuka ay O T, Onitsuka Tiger, one thousand five hundred. Size forty-two siya. Malinis, ready to use na lang. Yan oh. Wala talagang sintas yan issue. Wala, wala talaga siyang sintas. Yan ang style niya. Itong size eight point five na Nike. Ang ganda ng colorway. Kaya one four siya. Sole pa dyan, dyan pa. Pangilalim, wala rin siya ganong pudpud. At meron itong Air Max. Ang ganda ng Air Max nito. Ang size ito? Size eight point five din sa Air Max yun. Oh.
Ba? one thousand two hundred siya sa Air Max. Air Max dito na size eight. one thousand five hundred, solid po nito. Small size nga lang at nito Puma. Ano? one thousand five hundred din siya. Size ito size eight point five. At itong Nike na N three five four. Ayan. Malinis o ready to use na lang siya. Pangilalim. one thousand two hundred siya. Ayan, size ito is size nine. Mga bossing, no, uh, mga bossing, hanggang dito lang muna, no. Uh, baka ulitin ko, baka may nagusto talaga sa Netflix natin dito sa may bagong barrio Malolos, Caloocan, kay Kuya Mario. Ayan, maghanap ng mga pang-basketball siya. Shoes, meron dyan solid na lining, solid na anta, another lining ulit na pamorma. Ayan, ulitin ko ang area nito ni Kuya Mario, Malolos, Bagong Barrio, Caloocan. Hanggang dito lang, bossing, at maraming salamat.